Mga kapuso, ang pinakamainit po na kontrobersya ngayon sa larangan ng uh, showbiz, pati na po ng uh, telebisyon, ay ang pagbibitiw po ng comedian host na si Willie Villame. Yung kanyang desisyon na kansilahin niya na ang kanyang kontrata sa A B S C B N. Makakausap po natin si Willie live ngayong gabi dito sa twenty-four Oras. Magandang gabi sa'yo, Willie.
Magandang gabi po, Tito Mike, Kapuso. Tito Mike, hindi po Villame, Revillame po.
Revillame, oh, tama, Revillame. Okay, Willie.
Tama po yun.
Oh, <laughs> okay, okay, Willie.
Okay?
Um, nung uh, ikaw ay nagpa-press conference doon sa Annabel's at inanunsyo mo na tinatapos mo na ang kontrata mo sa A B S C B N, agad silang nagpahayag ng, uh, na naglabas ng pahayag na nagsasabing ang kontrata mo ay hanggang September pa ng twenty eleven. Paano yan? Magkabangga kayo ng posisyon ngayon ng A B S C B N. Willie?
Well, sa akin po kontrata, eh, meron po doon nakalagay na mutual agreement. But anyway, ang nagiging issue po dito, hindi naman po yung nangyari noong May four. Ang issue po dito ay yung May thirty-one. Yung pong pagbabalik ko na. Doon po ako nasaktan, na, uh, Tito Mike, doon po ako nasaktan dahil una sa lahat, nakaredy na po kami lahat. Ang staff ko, ang games na napag-isipan ko, nakapag-usap na po ako sa presidente ng A B S, kay Ma'am Charo, kay Miss Linggitan, kay Direk Bobot Martis, at ang aking former uh, manager si Tita Arlene. Nakapagsara na po kami na kami po ay, ako po ay babalik na at nakapag-meeting na rin po ako sa aking mga staff sa mga bagong segments. Ang nakakalungkot po, isang araw, pinatawag ako ni Miss Linggitan at sinabi sa akin eh, isang araw na lang daw po ang programa ko at baka pwede pa akong lagyan ng isang programa pa sa Studio twenty-three. Doon ho ako nag-isip ng matindi, bakit ho ganito? Ang kanilang rason, para malaman po ng lahat, marami pa daw ayaw na ako'y bumalik. Uh, marami pa daw po nag-i-email kung ang ano sinasabi na huwag akong bumalik. Eh, sana po hindi na nila ako kinausap na para bumalik kung meron po palang ganon.
Teka ba, nalilinawin ko, Willie, May thirty-one, ika mo yung petsa?
Ah, sorry, sorry po.
July thirty-one.
July?
Uh, July, sorry po. July thirty-one po ito na dapat ang pagbabalik ko.
July thirty-one? Ano nangyari nung July thirty-one? Nag-usap kayo?
Ah, hindi po. Nag-usap po kami ni Ma'am Charo, that was July thirteen.
At sinabihan ka na babalik ka na sa Wowowee, ganon?
Opo, at uh, kasama po ang uh, aming uh, business unit head, si Jay Montelibano. Ah, hindi, si Mister Edgar Mortiz, Creative Director, my former uh, manager, Miss Arlene De Castro, at siyempre po si Ma'am Charo, as si Miss uh, Miss Linggitan, ang production head po namin. So, after the meeting with Ma'am Charo, that was Tuesday, nung gabing yun po, nandito rin sa bahay ko, pinatawag na po namin ang core group ng Wowowee at nag-meeting na po kami para po sa pagbabalik ko sa mga bagong games at sa pagbalik ko po sa mga songs, sa lahat. So, in-expect na po na lahat na ako'y babalik.
Kasi ang, ang lalabas ngayon, Willie, ikaw ang lumalabag sa kontrata. Ikaw ang illegal, ika nga.
Tapos na po yun dahil po humingi na ako ng tawad sa kanya nung nagka, kay, kay Boss Gabi at kay Ma'am Charo nung po nagkaroon ng incident ang May four. Na kaya po may tatlong buwan akong parang suspension pero hindi naman nilang sinabing suspension at pumayag na po ako na masuspend. Kumbaga, eh wala naman pong suspension. At sa katotohanan, wala rin po akong sinuweldo noon. Ngayon, nung ito pong babalik na sana ako ng July thirty-one, eh ito na po ang nangyari. Kaya nagdesisyon na po ako Na tinatapos ko na po ang kontrata dahil hindi ko na po alam ang gagawin ko. Dahil meron daw mga ayaw na bumalik ako dyan, hindi na yata ako mahal sa ka- kanilang istasyon. So ano pa po ang gagawin ko doon kung hindi na po ako welcome? Ang hinihingi ko lang naman ay freedom. Makapagtrabaho naman ako at makapagbigay saya sa ating mga kababayan sa araw-araw na ginagawa ko.
Okay, napag, uh, nabanggit mo yung salitang freedom o kalayaan na makapagbigay ng aliw at tuwa sa mga kababayan natin. Tinuturing mo ba ang sarili mo sa puntong ito na malaya na na magtrabaho sa ibang network, Willie?
Opo, dahil po ng aking press con, sinabi ko na po na putol na po ang aking relasyon, ang aking pong uh, kontrata sa Kapamilya Network ko po. Dahil po, hindi naman po natupad ang aming usapan. Sila po ang lumabag sa kontrata ngayon. Saka sa kontrata ko po, actually, andito po ang aking mahal na abogado, si Attorney Nards de Vera, siya po ang nakakalam lahat ng legal, sa mga legal pong ito.
O sige, ka- pwede ko bang matanong si Attorney De Vera ng isa?
Opo, Tito Mike.
Attorney De Vera, magandang gabi po.
Magandang gabi sa iyo, Mike.
Ah, siguro bilang abogado, kahit kaming mga hindi abogado, ako nga, parang sa nakikita ko rito, walang pupuntahan to kundi demandahan kung talaga magpupumilit ang magkabilang panig na manatili sa kanilang kasalukuyang posisyon tungkol sa isyong ito. Na, ito, nakikita niyo yon, Attorney?
Oo, inaasahan namin yon.
So, paano yon kung pigilan si Willie sa pamagitan ng legal na proseso na lumabas sa ibang network o sa ibang programa at ang gawang ang gawing basihan yung kontrata na nagsasabing hanggang Setyembre ng twenty eleven ay siya'y talent pa rin ng A B S C B N, Attorney?
Kung pipigilan si Willie, uh, dadaan sa korte ito ah, at bibigyan kami ng notice ng korte para i-oppose yung kung injunction man ang hilingin nila, ay papaliwanag namin sa court na malaya si Willie sapagkat ang talagang pumutol ng kontratang ito, Mike, para sa kaalaman ng lahat, ay hindi si Willie. Ang talagang pumutol ng kontratang ito ay ang A B S C B N. Dahil noong July twenty-six, last month, sumulat ang A B S sa kanya at sinasabi, tapos na yung kontrata, tapos na yung programa mong Wowowee. Hindi na ikaw ang talent host dyan. Bibigyan ka namin ng ibang programa, pero hindi three hours a day, six days a week, or eighteen hours. Bibigyan ka lang namin ng three, ng one hour a week sa prime time. At baka sakali mabigyan ka pa namin ng ibang programa sa Studio twenty-three, which is a very, very small compared to Channel two viewership. Pagkatapos sinabi pa nila, kailan ka babalik? Hindi pa natin masabi. Mm-hmm. Obserbahan ka pa namin. Under probation ka muna. I-rehabilitate ka muna ng, ng uh, A B S C B N at uh, pag na-rehabilitate ka na at katanggap-tanggap, katanggap, tanggap ka na sa publiko, baka sakaling ibalik ka pa namin.
Ano yon, Attorney? Rehabilitate?
Oo, hindi nila ginamit yung word na yon, pero sinabi nila ganito.
Pag nagbago na si Willie?
Yung one-hour program, yung one-hour program na bibigyan namin sa iyo, pre-recorded.
Para lahat ng sasabihin mo ay kailangan katanggap tanggap sa amin. It, com- it will comply with the ru- rules and regulations and the laws at saka up to our standard.
Mm-hmm. Oh, ang issue daw kay Willie, sabi ng A B S C B N, tinatawag sa wika Ingles na behavioral attorney. Yan ang nasa media ngayon eh.
Well, uh, alam mo, yung behavioral na pirmi nilang binabalik-balik kay Willie. Pag-usapan na natin ngayon para ma-put to rest na natin.
Opo, mabilis lang po, attorney. Okay, sige.
Sinasabi nila noong May four, nagbitaw uh, ng salita si Willie, sinabi ni Willie na pag hindi niyo tinanggal itong uh, uh, kasamahan natin sa media na walang ginawa kundi atakihin ako sa radio, sa T V, at saka sa print, sa tabloid, magre-resign ako.
Opo.
Eh, may policy ang A B S C B N na pinipirma ng lahat ng talents, pati na yung atake na atake kay Willie, na bawal na atakihin ang programa at yung kapwa mo uh, host ng uh, member ng A B S C B N Network. Pero pinayagan nila mangyari ito. Kaya nung nagreklamo si Willie at sinabi niya kay uh, Miss Cory Vidanes, sabi niya, bakit naman pinapayagan niyo ito? Wala naman nangyari. Tuloy pa rin yung uh, atake sa kanya. Hindi lang siya inaatake, kundi yung programa at saka yung mga na, nagpa-participate doon, mahihina daw ang ulo ng mga kinukuha ni Willie.
Opo, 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 opo.
So, nagbit, nagbitaw siya ng ganitong salita dahil napupuno na siya.
Okay. Ah, ah,
Despite that, nagkaayos na sila nung May, nung uh, July thirteen, sa office ng presidente ng A B S C B N, si Miss Charo Santos, sinabi na sa kanya, bumalik ka na, Willie, July thirty-one.
nagkaayos. Opo. Opo. Okay. Opo. Nasabi na po yun. Uh, babalikan po natin si Willie. Ikaw naman.
Ah, Tito Mike.
Ah, paano ngayon? Habang ang lahat ng ito ay nangyayari, ang karir mo naka... Ano ba tamang salita? Ang karir mo nakapreno ngayon.
Nakabitin.
Nakabitin. Wala kang programa, wala kang labas. Ah, wala ka nang ginawa kung hindi, ayan, sanggain ng sanggain itong mga isyong ito. Paano na ang karir mo ngayon, Willie?
Gagawa po ako ng paraan at uh, hindi naman ho kailangan nakaharap ako sa telebisyon. Gumagawa ako ng paraan. At the same time, at uh, sa ngayon po, sa pagkakaalam ko, wala na po ako sa pader, sa poder ng A B S. Gagawa po ako ng paraan at makikipag, well, I would say na pwede na ako makipag-negotiate. At this time, sa anumang channel na sino magkakaroon ng interes sa akin. At uh, kung hindi man ako makita sa T V, magkakaroon pa rin ako ng probinsya tour, mag- mag-world tour po rin ako para makapagbigay ako ng saya sa ating mga kababayan. Hindi ko po pipigilin to. At uh, kung ito lang ang dahilan para mapigilan ang pagbibigay ko ng saya, hindi po, kahit sa sarili kong pera, ako po ay magko-concert kahit walang, pe- walang bayad na, na ticket. Yan po ang gagawin ko, Tito Mike. Tutuloy ko po ang adhikain ko na magpasaya araw-araw, lalong-lalo na po yung mga nasa wheelchair dati sa Wowowee, yung mga special children. Alam nyo, Lunes hanggang Sabado, ito'y obligasyon at ito po yung ginagawa ko para sa kababayan natin. This is not just an obligation, ito po yung kaligayahan ko na makita ngumingiti ang ating mga kababayan. Ang programang Wowowee po, hindi ako nang, nag, nagpatay. Hindi po ako sumira niyan. Sila rin po. Dahil ang yung programang yan po, programa ng bawat Pilipino sa sinasabi ko araw-araw sa buong mundo.
Okay, si Willie, maraming salamat sa panayam at magandang gabi sa inyo ni Attorney De Vera dyan, ha?
Magandang gabi.
Maraming po salamat, Tito Mike. Thank you po.
Salamat.
Thank you, Mike.
Ah, mga kapuso, hanggang sa mga sandaling ito, bukas po ang panig ng G M A para o bukas po ang G M A para sa panig naman po ng A B S C B N, kaugnay ng mga sinabi na yan ni Willie Revillame.